Great day! Mabuhay, Kaboses! Motivation lang.
Hindi sapat yan. Alam mo ba, yung mga winners, hindi lang nila iniisip ang motivation. Hindi sila nagtatanong sa sarili nila ng, "Ay, feel ko ba ito?" Sila yung mga tao na kahit hindi nila feel, ginagawa pa rin nila. Walang "I'll do it later." Walang "wag na lang." Basta ginagawa nila kahit anong mangyari. Kasi, oo, maganda ang motivation. Nakakapag-boost, parang nagbibigay ng energy, parang gasolina. Pero kung umaasa ka lang sa motivation, hindi ka magtatagal. Masakit man pakinggan, pero ganun talaga. So anong solusyon? Gusto mo ba talagang magtagumpay? Eh, kailangan mo ng mas malalim pa sa motivation. Ang totoo, ang motivation ay dumadating at umaalis. May mga araw na sobrang energized ka, feel na feel mo. Pero may mga times na parang gusto mo na lang sumuko. Ganyan talaga. Huwag mong gawing dahilan ang di ko feel para hindi magpatuloy. Kasi kung ang rason mo lang ay kung ano nararamdaman mo, panalo ka sa pakiramdam, pero talo ka sa actions. Ang susi, disiplina. Hindi ito tungkol sa paghihintay ng motivation, kundi paggawa ng mga bagay kahit hindi mo feel. Ang disiplina ang susi sa pagpapatuloy kahit mahirap, kahit may distractions, kahit wala kang gana. Ganun talaga yan. Kailangan mong mag-develop ng disiplina at yun ang naghihiwalay sa mga winners at sa iba. Yung mga tunay na champions, hindi sila umaasa sa perfect na mood. Hindi sila naghihintay na perfect ang lahat ng kondisyon. Kahit may storm, nagpapakita sila. Kahit malungkot, kahit may problema, ginagawa nila yan regardless. At dito pumapasok ang motivation. Makakatulong siya, pero ang disiplina ang magdadala sa'yo sa finish line. So, anong solusyon? Kailangan mong matutong panindigan ang mga promises mo sa sarili mo. Ang disiplina, hindi yan bigla-bigla lang. Pero kaya yan pagtrabahuhan. Isa sa mga pinakamagandang paraan para mag-develop ng disiplina ay ang paggawa ng mga bagay na mahirap. Katulad ng mga challenges, mga programs like 75 Hard. Itinuturo nito sa'yo na gawin ang mga mahihirap na bagay kahit hindi mo feel. Kasi sa buhay, hindi palaging motivation ang magdadala sa'yo. Disiplina ang magtatagal. Ito yung pagpapakita mo kahit gusto mong sumuko. Ito yung pagpapatuloy kahit wala ka sa tamang mood. At yun ang ginagawa ng mga champions.
Kaya ngayong taon, stop asking why hindi ka motivated.
Stop searching for that spark. Instead, ask yourself, paano ko kaya madedevelop ang disiplina ko? Kasi yun ang magdadala sa'yo sa tagumpay. Motivation ay bahagi ng laro, pero disiplina ang magtatagal. Kaya, tigilan mo na yung excuses. Huwag mong hintayin yung perfect moment para maging motivated. Gawin mo yan kahit mahirap, kahit hindi ka 100% okay. Basta gawin mo, yun ang tunay na winner's mindset. At sa huli, ang success ay binubuo ng paggawa ng trabaho, kahit ano pa ang nararamdaman mo. So stop waiting for motivation to push you and start building the muscle of disiplina.